Hello guys, good afternoon. Maulan na hapon po sa inyong lahat. Panibagong araw at buhay na naman. Kaya for today's video po natin ay muli na naman tayo nandito sa ating ibunan. Actually guys, kakarating lang po namin galing ng Tarlac. Siyempre, nagbakasyon po tayo kahit paano dahil yung mga mahal po natin sa buhay ay nandun po yung mga labi nila. So pinuntahan muna natin sila at pinagsindi ng kandila. So kanina nga po ay kakarating lang namin. Actually medyo umuulan pa nga ngayon dito. So pinatigil muna natin bago tayo pumunta dito sa ating aviary para po balitaan kayo dahil meron tayong bad news dito sa ating aviary. Yun nga po dahil three uh, days akong wala dito, si Ate Susan po nagpapakain. So uh, meron akong uh, ibabalita sa inyo at share sa inyo siguro yung mga ibon natin ay nanibago dahil uh, iba yung nagpapakain sa kanila ng tatlong araw. So papakita ko sa inyo guys kung ano po yung bad news dito sa ating aviary. So kahapon nga guys, no, excited na ako bumalik dito sa ano, dito sa Pampanga para nga po makita yung mga ibon natin dahil na-miss na po natin sila. Lalong-lalo na yung mga project natin na matagal nating hinihintay at pinapalaki natin sila. Pero sad to say ay meron tayong natanggap na chat at mga picture galing kay Ate Susan, yung nagpapakain po dito sa mga alaga nating ibon habang nandun po tayo sa Tarlac. So yun, medyo nakakalungkot lang pero hindi naman po natin maiiwasan yung mga ganong insidente, lalong-lalo na yung mga casualty, yung mga dead on shell or yung pagkabugok ng mga uh, itlog ng mga ibon natin. So gusto ko lang pong i-share sa inyo para uh, tignan po natin kung ano yung dahilan bakit nila pinatay or kinatay yung mga inakay ng ating mga fostering parents. So nandito guys, no, sa case number four na to, nandito yung gusto kong i-share sa inyo na project natin nung ano, yung mga previous vlog po natin. Nandito nakalagay yung ano, dito ko pina-foster sa mga pang-foster natin na to, yung project po natin na Opa Dun Fallow tsaka Opa Split Dun Fallow. Ang ganda po ng resulta ng breeding natin sa mga to dahil lahat ng mga itlog nila ay napisa, kaso nakakalungkot lang dahil kinatay nila mismo yung mga inakay nila o yung mga inalagaan nilang sisiw. So nagulat lang ako dahil itong mga pang-foster po natin na to ay napakagaling bumuhay ng mga to. So nagtataka ko at tinitignan ko po yung dahilan kung bakit nila kinatay yung ano, yung mga inakay nila. Kung titingnan po natin yung mga previous vlog natin na to, talagang kahit limang sisiw or anim na sisiw ay binubuhay po nila yung mga inakay nila. So sa nakikita kong dahilan, dahil tatlong araw tayong wala dito sa ating aviary at hindi po tayong nagpapakain si Ate Susan, uh, sa tingin ko nanibago yung mga ibon natin dahil pinapacheck ko sa kanila uh, every other day yung mga inakay kung ano, kung napisa na ba sa lahat sila. Kasi nung time na umalis po tayo dito ay meron pa tayong uh, remaining na dalawang itlog na papisa na. So pinapamonitor ko kay Ate Susan, sabi ko, ayun, silipin kahit na every other day lang, silipin yung mga itlog kung napisa na lahat sila. So yun po, binalitaan ako na napisa na nga yung mga itlog nila, pero uh, pagkaraan ng ano, uh, ilang araw, tulad kaninang umaga, yung dalawang sisiw na ano na na natitira ay kinatay din po nila. So yun, nakakalungkot, pero tulad po na sabi ko ay hindi naman po natin maiwasan yung mga ganyang insidente dahil mga ibon po sila at wild sila. So na-stress siguro tong mga to at nanibago sa ano, sa handler nila. At dahil nga guys, no, ano, uh, tiwala ko sa mga ano na to, sa mga pang-foster natin na to, hinayaan ko na lang sila, baka nagkamali lang tayo ng ano na hindi talaga silang kumatay or baka butike or yung mga dagang maliliit na pumasok dito sa ano, sa nest box nila. So nagkamali lang tayo, dapat pala itong mga natitirang ano, uh, natitirang inakay nila dito sa ano, sa nest box na to ay inilipat na natin sa ano, pinalipat ko na dapat sa ano, sa ibang cage or dito sa mga breeder natin na pang poster dahil meron naman po silang mga kasabay tulad dito. Halos magkasabay na pisa itong ano to, ng cage na to, tsaka eh, yung ibang mga breeder natin. So medyo nagkulangan tayo ng estimate tsaka sobrang tiwala natin dito sa ano, sa mga pang foster natin na to kasi ilang beses ko na nasubukan to. Uh, na magaling talaga silang bumuhay. Ganun pa man guys, no, kahit po nakakalungkot yung nangyari dito sa ating ibunan, lalong lalo na sa mga project po natin na Opa Dun Fallow, ay meron pa rin po tayong good news dito sa ating aviary dahil yung natitirang ano, mga inakay natin dito sa cage number ten po natin, yung project po natin na mga Opa, Split P F, tsaka Split Dilute, ay nawalay na po natin lahat sila. So lahat ng mga inakay na nandito sa cage number ten ay nailipat na po natin dun sa ano, nagpapalakas na po sila ngayon dito sa may nursery cage natin. Tapos naman yung mga ibang ano natin, mga project natin dito tulad nitong cage number eleven na to. So lahat po ng mga ano, mga itlog nila is fertile. Ang ginawa po natin is tinanggal na po natin lahat ng mga itlog nila. Bale yung mga itlog nila ay nandito po ngayon sa cage number seventeen, yung mga personata po natin na pang foster natin. So nandyan lahat po sila ngayon, ay hinihintay natin ano, uh, ma-hatch yung mga itlog nila. So sa tingin ko, uh, nag-laid sila ng October ano, October eighteen, siguro uh, November ano, by November ten mapipisa na po itong mga to. Maging sa mga ibang breeder po natin dito, ayun, nasabi ko na rin po sa isang vlog natin na to na hindi nag ano, na hindi nag-fertile itong ano, mga project natin na Opa Pale Faded dito sa cage number seventeen natin dahil mga basal pair po itong mga to. Normal lang yan pagdating po sa mga basal pair at hindi na po tayo magtataka kung hindi po sila mag-fertile sa first and second clutch po nila. At dito naman guys sa ano, ito na pinakita ko na ito sa ano, sa previous vlog po natin, itong cage number nineteen po natin, tatlo na po yung fertile na itlog na uh, tinignan natin sa kanila kahit mga basal pair po pa lang sila. At dito naman sa cage number twenty-four po natin, basal pair din po itong mga to. Project Opa P S L din po itong mga to. Nag-laid sila kahapon. So in-estimate ko na lang yung ano, yung itlog nila kasi kakarating lang po natin kanina, October two. Tinignan ko yung itlog, medyo fresh pa siya. Uh, siguro uh, kahapon siya nag-laid. Kaya sinulat ko na lang dito sa date of laid niya is November one. So uh, hoping dito sa breeder natin na to, kahit basal pair po sila, is mag-fertile po sana yung ano, yung mga itlog nila.
At dito naman sa breeder natin na to na case number twenty-seven, ito yung parents ng mga ano, mga project natin na namatay na Opa Dun Fallow tsaka mga Opa Split Dun Fallow. So ngayon meron na naman po silang itlog nandito. Yung ano, yung dating itlog nila, uh, linipat ko na dito sa ano, sa pang foster natin na to, uh, cage number nine. Ito yung magagaling din natin na pang foster. So meron silang apat na ano ngayon, na itlog din na kagaya ng ano, ng linipat natin dito sa cage number four. Sana merong mag-fertile dito, pero kanina ay sinilip ko na, meron ng isang fertile dito. Sana yung mga ibang itlog ay mag-fertile din para kahit papano meron namang kapalit yung mga casualties natin dito sa cage number four. So ang bilis ng breeding natin dito, mass production talaga dahil kung titingnan mo, uh, meron naman silang itlog na isa ngayon. Kanina ay sinilip ko. So halos magkasabay itong ano natin, cage number twenty-seven tsaka itong cage number twenty-four. So sabay silang mag-laid. Sana itong dalawa na to ay mag-fertile yung mga itlog nila. So good news din guys, no, dito sa cage number thirty-two po natin, uh, meron tayong fertile dito. Itong mga to, basal pair din po itong mga to. Ang project naman po natin dito is ano, uh, Grey Wing Opa Dun Fallow. So nakakatuwa lang din kasi kahit pareha silang basal, meron na pong fertile sa mga itlog nila. Maging dito sa cage number forty po natin, itong hinihintay natin sa previous vlog natin na sinasabi ko sa inyo na ilang araw lang or linggo, magle-laid na itong project natin na Opa Bronze Fallow. So nakakatuwa din dahil meron na pong uh, itlog, nag-lay siya noong October twenty-nine. So kanina pagdating po natin, uh, dalawa pa lang po yung itlog nila. Yung isa naman parang ano, parang positive na. So parang may fertile na sa mga itlog nila, kaya nakakatuwa kahit basal pair po itong mga to ay napakaganda ng resulta ng breeding natin sa kanila. Iilan lang po yung mga ano, mga breeder natin na hindi nag-fertile sa mga itlog nila, kagaya ng ano, case number forty-four na to, yung natitirang ano or yung apat na itlog po nila. So kanina nga po pagdating natin, uh, nag-candle po tayo sa mga itlog nila. So yun, sad to say, sa mga itlog nila is wala pong fertile, kaya tinanggal ko na po yung mga itlog nila para ano, para mag-laid po sila ulit at umasa po tayo sa susunod na clutch po nila ay meron na pong fertile sa mga itlog nila. Dito guys, no, balik lang po tayo dito sa cage number twenty-seven po natin, yung mga breeder po natin na to. Actually guys, ito nga na to, uh, sinabi ko na rin po sa inyo, itong mga breeder natin na to is inbreeding po tayo dito. So pinagpares po natin dito yung nanay at saka yung anak niyang lalaki. So gusto ko lang i-share sa inyo kung gaano uh, kabilis yung, ano, yung production natin sa kanila. Titignan po natin dito, kanina nga po ay meron na silang itlog na isa. So sinulat ko na lang dahil medyo fresh pa yung itlog. Sinulat ko na lang is November one yung date of lay niya. Pero kung titignan po natin, Yung pagitan ng ano ng mga naunang itlog nila na liwalay po natin dito sa cage number nine is October twenty. So ibig sabihin walang two weeks is nag-laid na po ulit yung breeder natin na to na inbreeding na ano na parisan natin na na mga dun fallow na to o pa dun fallow na nandito sa cage number twenty-seven po natin. So yun nga, umaasa rin po tayo dito sa mga project natin na to na yung mga itlog po nila is mag-fertile para kahit papano, kahit uh, meron tayong uh, casualty na apat kagad na Opa split dun fallow tsaka Opa dun fallow na namatay nung nakaraang araw ay mapalitan naman po ng mga ibang itlog nila. Tulad ngayon ay meron na naman po silang itlog at meron tayong pina-foster dito sa ano sa cage number nine, at yung mga ibang breeder naman po natin is alos nag uh, fertile po lahat ng mga itlog nila maliban lang po dito sa cage number uh, sixteen po natin at yung sa may dulo natin yung cage number forty-four po natin. So yun lang guys, no, maraming maraming salamat po muli sa pakikipagkwentuhan sa akin kahit ilang minuto lang. Sana po ay muli kayong nag-enjoy dito sa mga alaga nating ibon kahit medyo nakakalungkot po dahil yung mga project natin na apat na inakay ay namatay po lahat sila. Pero tulad po na sabi ko, hindi po natin maiiwasan yung mga ganyang insidente. Natututo lang tayo niyan kung paano po iwasan or kung paano po yung gawin natin paraan para maiwasan po natin ulit at hindi na po mangyari yung ganong cannibalism. Anyway guys, no, maraming salamat po at taos puso po ako nagpapasalamat sa patuloy na suporta nyo sa ating channel. Kahit medyo madalang po tayong magkita ay patuloy pa rin po kayong nanonood ng ating mga videos. At para naman po sa mga viewers natin dyan na baguhan po pa lang sa ating channel, ako po ay patuloy na humihingi ng suporta sa inyo. Please subscribe guys and click the bell button para updated po sila lagi sa mga susunod nating video. Goodbye!